So ayan guys, uh, lalabas lang kami saglit dahil nagugutom kami ngayon. <laughs> Maghanap lang kami ng ano rito, makainan. Dito kami sa may dito kami sa Dammam sa may Madinat Al Umal. Ayan, mag mag uh, ikot-ikot. Ikot-ikot lang tayo guys. Ang oras ngayon ay alas siyete ng gabi. Yeah. Ay. <laughs> Uh, traffic dito ah. Ayan, ito yung mga lugar ng mga Indiano. Ang daming mga Indiano dito. Ayan, kakain na naman kami ng khabsa. Yung uh, white rice tsaka red rice. Masarap, masarap kasi yung red rice. Namiss na namin yung red rice. Sa halagang uh, fifteen. Ayan, kasama ko si Jerry Boy at saka si Jumamix. Ang grabe. Grabe ang init dito ngayon. Sobrang init. Huh? Grabe. Dito tayo sa may Madinat Al Umal. Ang ginagawa yung mga kalsada dito. Oops, may sasakyan, Jer. Ha? Ala, grabe. Pawis ko ah. Mahangin naman kaya lang mainit talaga.
Hmm. Hindi kayanin yung init. Punas muna tayo ng pawis. Grabe. Naiwan na ako. Hmm. Ay. Ikot-ikot na tayo dito guys ha. Sa Dammam. City ng Dammam. Malapit kami sa may Siko uh, Market. Mga ano lang, ten minutes lang yung bike. Siko na. Mm. Bayan, musta? Papawis kami, papawis. <laughs> uh, mga kabayan. May dalawang kabayan naglalakad. Huh? Grabe ang init dito ngayon.
Mahirap kasi mag mahirap kasi magluto dito sa ano namin, sa kusina. Pagka day off. Kasi araw-araw doon kami nagluluto sa kuan, sa restaurant. Tapos inuuwi na lang namin pagkatapos ng trabaho. Tapos pahinga konti. Ayun. Kakain na kami. Pero doon kami kakain sa loob ng kwarto kasi doon sa labas hindi ka pwedeng kumain doon kasi napakainit. Hindi kayanin. <clears throat> Kaya pagka ganitong day off namin, maghanap na lang kami ng ano sa labas, makainan kasi na ano pa, uh, para maano din kami, para makapag uh, pamasyal-pasyal din habang naghanap ng makainan. Pero malamang dito kami pupunta sa may kapsahan na naman ng yung mga yellow rice, yung pang-Arab na pagkain. Kapsa, yung tinatawag ng biryani, ganyan. Kasi wala namang ibang ano rito eh. Malapit sa, sa bahay namin. Walang ibang makainan na yung pang ano talaga ba? Pang Pinoy na rice. Meron doon malapit sa amin, mga ano naman, mga sandwich-sandwich. Pero kailangan talaga natin ng mga Pinoy, kailangan natin kumain ng kanin. Ayan, nandito na tayo sa may paborito namin kainan. Ha? Grabe. Grabe yung traffic dito. Ayan. Tatali na naman namin itong bike namin. Ayan. Dito kami kakain. Ayan, ito yung kapsahan dito guys. Saan na yung ano? Ayan, hugas na tayo ng kamay.
Red ka pala dyan, ma. Ayan na guys, ito na yung binili namin guys sa halagang fifteen kasama yung soft drinks. Kain tayo guys.